Good morning po sa inyo mga katribya at welcome po sa aking YouTube channel. Kamusta na po kayo? Eto at nagkaroon na po tayo ngayon ng isang malakas na pag-uulan dito sa amin. Kaya ang ating pong mga calamansi, ayan no, talagang ninanamnam nila unang ulan ng malakas ng buwan ng Mayo. O, kaya yung pong ating mga dahon, ayan no, meron pong mga tubig ang laman ng ating diyan ka mabibilib mga katribya po sa calamansi po natin. Basta't pagka umulan ng malakas, ang kanyang mga dahon, mga nakayuko sa lupa. Nag-i-stock po siya ng tubig. Ayan. Ang dami pong mga maliliit. Ayan. Mabilis po ngayon itong lumaki. Lalo na at na-spray pa po natin ito ng ating pong foliar. Kaya maganda ang magiging resulta. Tapos ay nakabonus pa siya ng malakas na ulan. Kaya ganyan ang calamansi. Kaya nauulan, mabilis lumaki ang bunga. Yun lang pong mga merong pataba. Pero pagka wala naman pong pataba ang calamansi, mabagal din. Lalo pagka po marami ang bunga niya, siksikan. At tiyak mga katribya po, ang mga damo naman ay lalong kakapal dahil nagising sila sa pamamagitan ng kulog. Kahapon ay marami rin pong kulog. Malakas. Nakalaylay ang calamansi natin.
Marami po ngayong magpipitasan. Kaya calamansi, pagka po tutumal, marami magpipitas. Kaya bababa po ang presyo nito dahil magmamadali, gustong mahabol po yung presyo. Ngayon, pagka nawala na po ng maraming mapipitas, yung dagsa, aangat uli ang calamansi. E pagka umangat uli ang calamansi, ayan, iba magkocontrol dahil tumataas. Yung iba naman, eh, pagka maliliit ang bunga, gaya nito, pinopwersa na para mahabol sa presyo. Kaya mai-stock sa palengke, tutumal. Pero kung dapat talaga napitasin na malalaki, yon swerte. Pag inabutan mga katribya po ang calamansi mo na malalaki ang bunga at ng ganito ang presyo na 1718, swerte po natin dahil dumoble ang laki ng inyong calamansi, ang bunga. Dati-rate, kung makuha mo dalawang red bag doon sa maliliit, ay magiging tatlo o apat na red bag yun. Dodoble siya ang size. Kung kasi siya ay lumaki mga katribya. Ay, yung calamansi ay magandang pagkakitaan, lalo na pagka inaalagaan. Pero pagka hindi po inalagaan ng calamansi, ay hindi po magbibigay po ng mga bunga. Kaya yari dyan, papatubig ka lang pero walang bunga ang calamansi. Pero ngayon, oh, may buko, may mga mait, mga tagtag, meron tayong mga palakihin. Tapos merong mga bagong mga bulaklak. At lalabas uli yan mga katribya po yung panibagong bulaklak ng ating calamansi. Dahil siya po ay naulan. Kaya kuminsan, nangangailangan tayo ng tukod dahil pagka hindi nakayanan ang bunga ng calamansi ay bumabahutok siya. Talagang parang maliligo ka sa loob. Ganda ng buhos ng ulan. Halos magdamag mga katribya po yung pag-uulan kagabi.
Kaya solve solve. I-stop na tayo ng ating pagpapatubig sa ating calamansi. Ang atin na lang pong tututukan ngayon ay ang mga damo na tutubo. Sigurado, yan ay magiging marami. Sunod-sunod ang bunga ng ating pinapalaki. Ayun. Silalaki na po ng saresa yung ating pangalawang batch. Yung ating unang batch, malalaki na po sa holin. Yung ating unang alaga. Yan. Yan yung ating in-spray. Maraming nagtuloy. Makakakuha naman na tayo ng ating halawin sa ating pong bunga. Ganda na po ng dahon. Kumapal ang dahon ng ating calamansi. Siyempre, maganda rin po ang naging bunga. Dahon at bunga. Tapos ng usbong. Kaya maganda po ang epekto. Isang beses pa lang po natin to na spray ng ating foliar. Susunod ay susundan po natin ng another na batch or spray uli. Halos mga foliar na lang po yung ating i-spray dito. Hindi na po kagaya na meron na tayo pang insecticide. Dahil ang insecticide, magbabakasyon na po ngayon ang ating mga insekto. Dahil mag-uulan na po sa hapon.
Eh, malilihis po mga katribya po sa pamumulaklak ng marami itong ating calamansi dahil may mga sunog na bunga. Kasi ang calamansi mga katribya, pagka wala pong sunog na bunga, ganyan pong nakatikim po siya ng malakas na ulan ng buwan ng Mayo, asahan po ninyo, puno ng bulaklak ang ilalabas niya. Pero pagka marami naman pong bunga calamansi ninyo, tapos marami pong mga pansunod, mamulaklak man siya, hindi na po siya ganun karami na mamumuti. Kumbaga nakalihis sa kamurahan ang ating calamansi. Kailangan na po nating halawin yung ating pitasin. Wow. Yung mga labas pati ng mga bulaklak, oh. Bunga po ng ating patubig po yan. Kaya good news, umulan na ng malakas. Medyo mababawasan na po yung ating trabaho. Unang mababawas ang ating pagpapatubig kung magtutuloy-tuloy po yung ating pag-uulan. Minsan may pagkakataon, umulan dito ng malakas, hindi na ulit. Kaya May, nagpapatubig pa po tayo. June na umulit ang ulan. Eh, hindi pa rin tayo sure na hindi na po, kumbaga, hindi po mag-iinit. Mag-iinit man siya, pero pagka nagtuloy po yung ulan at tuwing hapon, sasagad na po sa ilalim po yung basa. Tsaka na tayo magliligpit po ng ating mga hose. Dahil wala na po masyadong magiging patubig na nun. Concentrated na tayo sa ilalim na ng ating calamansi. Ang pag-spray naman natin ng ating damo. Ngayon, wala po tayong damo. Pero asahan na po natin na tutubo uli siya. Dahil lahat yan ay nabasa na dahil po ng ating ulan.
Ayan, medyo giginhawa lang tayo sa ating pong trabaho. Mababawasan tayo ng ating pagpapatubig. Tapos makakapagtanim na po tayo ng ating mga punla na dinidiligan. Ngayon titilayin lang muna natin ng konti, baka pumaputik po yung daanan. Tapos nun, saka po natin itatanim po yung ating calamansi. Yung half hectares. Ayan, kaya maganda ang biyaya na nasa taas. Ang ganda ng pagkabasa niya, mga katribya. Ay, yung ating namang mga bukong mga maliliit. Okay na. Solve. Tuloy na ang ating mga bunga. Kaya magpapalaki na lang po tayo ng bunga, mga katribya. Paano mga ka-farmers? Hanggang dito na lang po ang ating pong vlog. Kita-kita lang po tayo po bukas sa susunod po natin po na monitor. At nagkaroon tayo po ng biyayang galing sa taas. Magdamag na pag-uulan. Ayon. Ay hindi na po tayo magpapatubig kung nagdediretso po ang pag-uulan. At siyempre, God bless po sa inyo lahat. Kita-kita lang po tayo po bukas. Bye-bye.